ada dalam

sir. Laptop? Oo. Laptop. Laptop, sir. 11 na. Saan pang gagamitan, sir? Office lang. Ah, pwede na yan, sir. 10 generation na yan, sir. 2021, 2022. Ang kakabagto eh. Automatic pa niyan. Backlit keyboard na yan, sir eh. Oo. May ilaw na din. May touchscreen na ba kayo? Wala pa. Carboard lang siya. Hmm. Magkano, magkano ang touchscreen niya? Depende. May touchscreen na pa diyan, sir. 16. Pero 8 Gen pa lang Ha? 8 Gen. Ito kasi 10 yun. 2018 yun, 2020. Pero pati yun. Mouse, pouch, uli, uh, na charger niya. Ay, po siya. 16GB 16GB Ilang megabytes yung... Sorry. I'm sorry. 256 SSD. Ito siya siya. Ito siya Lalabas yung lahat siya. Eh? Isa may ano tayo, uh, tawag nito.

Hay senong ng mga samahan. Apple. Ada. ano po? The Sherlock top shirt. Pero nandito, boss. Mhm. sir? Bitang, ano rin bai? Tanong ka ba?

Anong RAM nito? 8GB. Tapos yung gigabytes, oh 1TB tapos naka 1 point 2